Okay, meron akong tanong sa mga Sola Scriptura uh, divided secta. <clears throat> Naniniwala kayo na ang mga early Christians ay pinakain sa leon? Okay? Inusig sila, tinipon doon sa Roman arena at pinakain sa leon. Ang mga early Christians ah. At merong early Christian father na sinali doon, na pinakain din sa leon. Uh, isa sa mga uh, church father natin. So yung tanong ko sa inyo ito. Saan sa Biblia, Sola Scriptura kayo eh, saan sa Biblia na pinakain sa leon ang mga Kristiyano? At saan sa Biblia mababasa ang pangalan ng church father na pinakain sa leon? Without using the Catholic reference uh, or the Catholic history and tradition. Yun lang.